Ay, buhay. Buti na lang, di sumabog.
Diretso ko nakita yung tanker na bumulusok doon sa sasakyan ko kaya napaiyak na lang ako kasi ang sakit sa kalooban, sir, na pinaghirapan ko yun. Tapos dinurog lang sa harapan ko yung sasakyan ko. Pati bahay ni Chairman damay din. Kasi doon po kami nangupahan po sa bahay niya.
Lumalabas kasi dito, the time of the investigation, nagkaroon ng settlement. Colonel, ano ba ang policy nyo regarding sa mga settlement na ganyan? Pagka nagkaroon ng settlement, nire-release nyo talaga yung sasakyan? Wala kayong choice?
Yes po, kasi wala po sila na isampang kaso, so wala po tayong pinanghahawakan to hold or impound any item or vehicles po.
Colonel, paka-assist po doon sa ating traffic investigator, ha?
Yes po, nandito po naman po ang mga records po nila, nakasiras naman po yan.
Kumusta na kayo simula nung nangyari ito at nakipag-ugnayan na ba sa inyo ang kumpanya?
Kami lang po lagi tumatawag, ma'am. Never po silang pumunta dito na may dalang mga magandang balita. Puro po hindi maganda ang balita na nalalaman namin po sa kanila. Hanggang pinabayaan na po kami ng ilang buwan kaya napilitan na po kaming lumapit kay Sir Tulfo.
Nung nangyari po ito, nasaan ho kayo, ma'am, ni Sir Mario?
Ako ma'am, dyan ako sa lamisa. Habang nagtutupi ako ng tabing dito sa gilid, nagbabalak akong pagkatapos kong itupi, ibalik ko dito sa sasakyan. Ang problema lang po, paglingon ko po, ura-urada pong bumulusok dito yung tanker. Kaya parang po akong nasyak, natulala po ako kasi on the spot po, paatras po siya ma'am.
Patras, patras.
Hindi na ako makalapit. Gusto ko sanang harangin pero hindi ko kaya. Kasi yung sasakyan ko, sa harap ko mismo ma'am, dinurog. Kaya ang sakit sa kalooban ko talaga. Hindi ko mapigilan yung pagtulak niya doon hanggang naipit doon sa bahay ni chairman.
Ano po ang sabi nung driver?
Ang sabi po nila, wag daw po kaming mag-alala dahil may naka-insured yung sasakyan. Malaki po ang insurance nilang namin na matatanggap. Kayang-kaya daw bayaran lahat ng na-damage. Yun pa ang pangako nila sa amin.
Pero nabalitaan natin, ma'am, na na-deny sila ng insurance. Tama po ba?
Opo, mga ilang buwan po.
Dahil?
Dahil po may nilabag silang policy na bawal po daw ibiyahe ng malayo na loaded yung tanker. Yun po ang sabi ng, yun ang policy na nilabag nila. Simula Angat Bulacan po, puno po siya po na pumuntang Antipolo. Sa layo ng biyahe, namatayan po siya ng makina, kaya hindi niya nakayanan yung bigat na dala niya, kaya dito bumulusok dito sa pababa dito sa shop namin.
Pababa.
Durog po lahat, pati po isang sasakyan, nakaladkad niya papunta rito. Ito po ang mas grabe sa amin kasi durog po kabilaan. Wala po kaming ibang choice kundi tanggapin ang nangyari. Kasi ang sabi nila, huwag kaming mag-alala dahil sagot ng insurance ang lahat ng na-damage. At gumawa sila ng kasunduan na kaya hindi kami nagsampa ng reklamo dahil nakipag-areglo sila, nakipag-usap ng maayos, sobrang bait nila, umasa pa kami na sagutin nila yung problema namin.
Kaya hindi na kayo nagsampa. Umasa kayo. So, eto po, makikita natin, basag na yung salamin, tapos medyo UP na yung tagiliran. Pero eto po ay nagagamit nyo nung mga nakaraang araw bago nangyari, ma'am, ang insidente. Maayos nyo pong nagagamit ito sa pang-araw-araw.
Opo, ma'am. Araw-araw namin pong ginamit pauwi hanggang bundok. Kaya po masakit sa kalooban namin, ma'am, kasi ang layo ng binyahe namin, nasa bundok kami. Yan ang ginagamit namin, kargahan namin ng mga gamit namin dito sa shop. Ngayon po, nagtiis na po kami. Dito kami natutulog sa loob ng sasakyan. Nagsiksikan kami dalawang mag-asawa dahil hirap na kami umuwi, ma'am, dahil paano namin yung madala yung karga-karga namin. Kaya dito kami nagtiis, sama-sama kami ang mga gamit namin kasi ayaw naming mawala.
Paano yan ngayon, ma'am? Itong van, nabalitaan ho namin, hinuhulugan nyo pa pala daw po ito.
Opo, ma'am, hinulugan ko po. Wala pa pong 2 taon, ma'am, simula nung naatrasan nila.
Magkano po ang kuha nyo dito sa sasakyan, ma'am, at magkano na po ang nahulog ninyo?
Ang nahulog ko po, nasa kulang-kulang 200 na po kasama yung down ko.
Magkano pa po ang balanse nyo sana, ma'am?
Mahigit 100 pa po, ma'am.
Ano naman po naging reaction niyo, Sir Mario, nung nalaman yung ito nga sinapit ng shop ninyo?
Inaano po namin sa police nga lahat nga damage, gi-report na po namin. Nangako po sila nga bayaran nila lahat. Ayusin nila ang bahay, tapos yung mga gamit nga nasira, bayaran nila. Yung pinirmahan nila nga kasulatan, pinasubscribe pa namin sa attorney. Pero ngayon, hanggang ngayon, hindi pa nila tinupad ang pinapangako nila. Oh.
Kayo naman po, ma'am, ay willing pa rin naman na makipag-usap sa kanila kung talagang imimit naman nila yung mga kailangang nagastos ninyo, tama po?
Opo, ma'am.
Ano ba ang isa sa pinaka malaking bagay na nasira na talagang pinanghihinayangan nyo na sana ay mabayaran po talaga?
Itong sasakyan po namin, number 1 po, ma'am, kasi yan ang kinakailangan namin ginagamit. Papasok at pagpauwi dito kasi marami kaming mga kargang gamit dito sa shop na kailangan namin dalhin pauwi para safety po. Kaso hindi na kami makauwi-uwi, ma'am, kaya nagtiis kaming matutulog dito sa loob na lang.
So kung kumbaga, ma'am, walang commute sa inyo, mahirap mag-commute po.
Mahirap mag-commute kasi ganyan lang tricycle po. Tapos aakyat po yan doon sa bundok. Eh marami kaming gamit na dala kaya napagdesisyon na namin na magtiis na lang kami dito matulog.
Sir Mario, ano naman po ang isa sa pinakamalaking pinanghihinayangan nyo or concern nyo po ngayon na sana kahit man lang yun yung unahin nila?
Sana yung panagutan nila, anuhin na lang nila kasi nag-usap na kami doon, nangako sila eh. Nakita man nila ang damage, di dapat panagutan na nila.
Nakulong ba itong driver?
Hindi po siya na-inquest, ma'am. Natulog lang po siya ng isang gabi sa presinto po.
Gagawa tayo ng schedule ulit na magkaharap-harap kayo, ma'am, at pagkasunduan ulit kung magkano talaga. Sabi niyo naman, willing kayo to negotiate at hopefully ay ma-meet din ng kumpanya, ma'am, yung standard. At kung hindi man po, eh tutuloy natin yung kaso at titingnan natin kung paano papanagutin itong kumpanya, ma'am, sa nangyari. Dahil ito na nga, accident. Pero hopefully, wish pa rin naman natin, ma'am, na mabigyan pa rin kayo para makapagsimula rin po kayo. Tama po?
Opo, ma'am. Yan lang po hinihiling namin po.
Nandito na tayo sa Barangay Santa Cruz. At of course, kasama natin ngayon si Cap natin, ang ating punong barangay, para finally ay mag-meet po kayo kung magkano po talaga yung demand and hanggang saan ang kayang ibigay naman ng company natin ng Gerald Transport. Okay lang sa inyo magpa-interview, sir, or hindi? Hindi. Pero kung kayo ang tatanungin, ma'am, magkano po ba ang sana, supposedly, ang...
Sana, kahit 100 na lang po kasi papagawa po namin yung shop tapos 7 buwan pong hulugan ko yung sasakyan nga hindi po nahulugan kasi po gawa nung hindi naman siya napakinabangan kasi ginagamit namin yan pag minsan pag nagsiservice-service, may arkila, oh, ginagamit din namin.
Ang gusto namin na magkaintindihan na para mawala ng ano, matapos ng problema.
Since meron po kaming pag-uusap nila, sir, nakikipag-ugnay naman po siya sa amin. And fairness naman to, sir, nagre-reply naman siya. And ang last offer niya nga from dun sa 100 is 80,000 daw, ma'am. Plus, may minivan po kayo, sir. Dala niyo po ngayon. Pati yung papers po. Okay. And kay sir naman po, ang unang demand niyo nun, sir, ay magkano po? 50?
54,800.
54. At ang kaya daw pong ibigay ng kumpanya ay 35,000. Ngayon, ang tanong namin, sir, kay daddy muna, kay sir. Kayo po, sir, okay po kayo sa 35,000 offer?
Okay, okay na po.
Okay na, para matapos na.
Oo, para matapos na.
Si Madam, ma'am, yung 80,000 plus minivan po ang ibibigay. Papalitan kung baga yung van na nasira.
Okay na lang po, ma'am, kasi matagal na po kami naghahantay na may magamit, ma'am eh. Tsaka malaking abala na po sa amin. Nung sinabi mo po, nang hanggang doon lang po talagang ibibigay. Sabi ng asawa ko, sige, tanggapin na natin para matapos na.
Sir, ready na po ba yung pera natin? Sige, para po, balik ka, magwi-witness po tayo na tinanggap nila dito at gagawa natin ng kasulatan, sir, na nagkasundo na and kumbaga ma-case close na po natin ito, Kap.
Okay. So, ito na ngayon. Ang first offer last time, sir, is 15,000. So, at least, kaya naman pala nilang doblehin. So, ito na po yung 35,000. And again, bukal na po ito sa loob niyo, sir. Okay na po kayo dito.
Okay na po.
So, bilangin niyo po, sir.
1, 2, 3, 31, 32, 33, 34, 35.
35,000. Sunod natin yung 80,000 pesos for ma'am. Sige, ma'am, bilangin niyo po.
1, 2, 3, 7, 78, 79, 80.
80,000 pesos. Gusto mo ba, ma'am, makita yung van? Or yung documents mo na, sir?
Opo.
Kita natin. Aray ko, sorry po. Ito po yung ipapalit na Suzuki.
Po.
Sige, check natin muna.
Saka pa nag-testing.
So, ayun na ma'am, na-test drive na natin. Of course, tinest drive din ni Cap and nung asawa po ninyo. So far, okay naman. So, bigay niyo na sir yung susi kay ma'am. So, okay na ma'am. Meron, kompleto na sa documents. So, Cap, pipirma na lang po sila.
Sige po. At gagawin po natin ng kasulatan para po yung mga kanilang mga pinag-usapan ay matapos na.
Kasunduan. Ang magkabilang panig ay nagkasundo na si Ginang Rosalina P. Mondido, Ginoong Mario R. Orcales, at Ginoong Antonio Lipana Jr. ng Gerald Transport Movers na tinanggap ni Ginang Rosalina P. Mondido ang halagang 80,000 pesos at isang Suzuki minivan na may plate number ZFX 478 bilang danyos. Gayun din, si Ginoong Mario R. Orcales ay tumanggap ng halagang 35,000 bilang danyos sa nasirang talyer at ari-arian. Na bilang bahagi ng kasunduan, si Ginang Rosalina P. Mondido at Ginoong Mario R. Orcales ay hindi na magsasampa ng anumang reklamo laban kina Ginoong Antonio Lipana Jr. ng Gerald Transport Movers.
Unang-una sa lahat, ako'y nagpapasalamat sa Wanted sa Radyo kay Senador Raffy Tulfo na may natulungan na naman sila dito sa aking barangay na bilis ang pagtulong. Maraming salamat sa inyo lahat.
Senator, maraming maraming salamat po sa lahat-lahat ng tulong niyo sa amin. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po ma-resolve kaagad ang aming problema. Salamat sa lahat at nababayaran na kami at binigyan din kami ng kapalit ng aming sasakyan. Maraming salamat, maraming salamat talaga po sa inyo.
Salamat po sa Wanted sa Radyo kay Sir Raffy Tulfo. Malaking tulong po nyo nito sa amin. Nabayaran na po kami sa damage sa bahay ko. Salamat po.